Hello mga Dabarkads! Kumusta na kayo? Eto na naman akong muli, ang inyong lingkod, si Travel Litz. Happy anniversary and happy birthday! Uh, unang-una babati ako sa Eat Bulaga sa forty-six uh, year nila, uh, birthday ng Eat Bulaga. Actually, ako legit Dabarkads since nineteen seventy-nine and I was sixteen years old then. At hanggang ngayon ay malakas pa tayo at nag-i-enjoy sa panonood natin ng Eat Bulaga. Isahin na lang natin ang ating uh, pagbati sa Kalye Serye. Serye. Yan. Yung sa AlDub doon nabuo yun, diba? Kumbaga, ito na recollection na talagang aminin natin for ten years talagang uh, uh, hanggang ngayon meron pa mga fans club ng mga AlDub. At isa na ako doon na unang-unang humanga. Grabe. Alam nyo lang, hindi ako nawawalan ng, ng uh, ganito. Lagi akong may bumibili. Bumibili lagi ako ng uh, mga ano nila, kung ano yung lalabas na mega magazine. Yan. At meron din ako niyan dahil si Alden ay uh, ka-birthday ko. Kaya hindi rin ako nawawalan ng mga magazine kung saan lumalabas. Lalo na uh, nung lumabas na yung AlDub, di ba? O, ayan. Ayan. Yan. Kompleto ko niyan, pati mga calendar, nakatabi iba. Ito na lang munang nailabas ko at kasi ito na muna, uh, ano to eh, nakatago sa isang uh, box. Kasi ayoko nga siyang masira na talagang halos lahat naman tayo ay humanga talaga sa kanila. Kaya ito naman ang uh, nagbibigay kasiyahan noon sa atin dahil talaga nag-e-enjoy tayo dito. Tama? So, ito pa. Yung kay Alden. Uh, ayan. Oh, di ba? Kasi nga talagang mahanga tayo sa kanila. Kahit hanggang ngayon naman, alam naman natin, lalo na mababait silang mga bata. At sila ay naging bunga ng Eat Bulaga. Doon sila sumikat. At kaya naman hanggang ngayon ang Eat Bulaga ay, uh, anong tawag doon? Um, tuloy-tuloy pa rin ang pagsikat. At sila talaga ay nandun sa iba. But original. Okay? At nung ma- ano, mabuo na yung AlDub, ito naman ang pinagawa ko. Gumawa ako ng, uh, nagpagawa ako ng, ng uh, neck pillow. Pagka nag, uh, ano ko noon, pumunta ako sa iba-ibang lugar, sa Maynila, sa Isabela, kung saan, dala ko to. Kasi to, para lagi ko silang kasama. Ayan. O, di ba? Ang saya-saya. <laughs> Yan. So, ganun tayo magmahal. Ng I love you. Tapos, Mami Litz. Ayan. O, diba? Ayan silang dalawa.
Ang isang nangyari noon na sabay-sabay kong pinagawa ito, nagpadala din ako uh, kay, kay Alden, para kay Maine, kalahati yan, hati sila. Pero ang nangyari kasi, hindi ko alam kung nakarating, eh, pati yung sa tatlong tinidora, nagpagawa ako ng, ng uh, pamaypay, tatlo yon, nasa Broadway pa. Eh, ang nangyari noon, eh, binigay ko doon sa isang, alam ko pangalan niya, pero hindi ko nababanggitin. Uh, description, uh, medyo may pagkabading siya, tapos bata pa, hindi ko lang, inabot ko sa kanya kasi nanood pa ako noon ng live sa loob, ng live uh, audience. After noon, iniwan ko kasi yung mga yung tatlong pamaypay, pinaburdahan ko yun, mahigit one thousand ang ginastos ko doon. Dahil talagang love ko ang tatlong uh, lola, si Nidora, Tinidora at Nidora. Yun ang kasikatan nila. And then iniwan ko after naming manood na nakabag siya. Sabi ko, pakibigay na lang para magamit sa, sa kalye serye, dun sa barangay. Nagpagawa ako noon ng pamaypay, iba-ibang kulay. Tapos pinalagyan ko pa nga ng pangalan. May mga nakalagay ang pangalan ni Dora, Tinidora. Pero hindi nakarating sa kanila. Kasi kung nakarating sa kanila yon, ah, ganito, iba-ibang kulay yon, eh siguradong gagamitin nila yon sa, sa barangay. So doon lang medyo nalungkot ako kasi nga hindi nga nakarating sa kanila. Alam ko yun. Yung kay Alden, binigay ko nun sa driver niya. Yung kay Maine, iniwan ko din kasama doon, sa, nasa Broadway pa, sa Channel seven. Nai-open ko lang kasi mo, mo ten years na. Humahanga tayo, gumagastos tayo. Pero ginagawa natin ng lahat para maibigay natin yung kaligayahan para sa kanila. Kasi naman araw-araw, lagi nila tayong pinasasaya. Kaya masaya tayo kapag meron tayong naibibigay sa kanila. Pero tapos na yon. Kailangan lang natin na, siyempre yung Kalye Serye, doon nagsimula yon. Uh, happy tenth anniversary sa Kalye Serye. Ganun din sa Love Team, dahil doon man talaga nag-start ang lahat. History na yon. Na kapag inaalala natin, ay gano'n na pala katagal, di ba? So, happy anniversary din sa lahat ng mga Dabarkads. Lalo na dun sa mga laging naka sa online streaming, uh, AlDub Nation, di ba? Yung mga Alden, mga Maine. Ganun talaga. Sabi nga nila, eh, ba't hindi nagkatuluyan? Ba, Guy and Pip nga, hindi nga nagkatuluyan, di ba? Pero talagang boom na boom din noon. Na talaga, ah, dahil sa mahal sila ng tao at magaling talaga sila, ang artista, hindi nawala yung paghanga natin sa kanila. Yung kay Vilma at saka kay uh, Edgar Mortiz. O, dati sila sikat na sikat din noon. Pero hanggang ngayon magkaibigan pa rin sila. Pero grabe ang kasikatan din nila noon. Hindi rin sila nagkatuluyan. Ganun talaga eh, hindi sila meant to be. Pero marami silang napasaya ng mga tao. Kaya maging masaya na lang din tayo dahil yung kasiyahan na binigay sa atin ay priceless naman. Hindi naman din matutumbasan yon.
Yung pangang sa, ano ay, yung sa tamang panahon. Sa pa yun, talagang bumili tayo ng ticket, may, may one thousand. Meron ako naging ticket noon, five hundred sa taas. Pero alam mo, ang saya, iba yung happiness talaga na puno noon ng Philippine Arena. Diba? So, ibig sabihin, lahat tayo nabaliw-baliw dyan sa, sa tamang panahon na yan. Na talagang napakasaya. Diba? At ngayon ay naaalala natin, na sabihin eh, ba't hindi sila? Ganun talaga, may kanya-kanya na silang buhay. Maging masaya na lang tayo kung ano man ang kanilang magiging kapalaran. Ah, parang Guy and Pip, ah, Boyet and Dee, diba? O, ah, Sharon and Gabby, ba't mag-asawa sila, kahiwalay naman, diba? So, mayroong mga mag, lalo na ngayon, marami mga nagkakahiwalay, cat din. So, ang hindi lang magkakahiwa-hiwalay ay mga Dabarkads, ang legit Dabarkads, magkakasama tayo, kahit saan tayo makarating, eat Bulaga tayo, solid, liquid, gas. Legit na legit na Dabarkads. Okay? So, yung uh, kaligayahan na ibinibigay sa atin ng Tito Vic and Joey and the Dabarkads, it's priceless. So, uh, suporta tayo araw-araw, Lunes hanggang Sabado. Eat Bulaga tayo. Ito pong inyong lingkod, Travelitz, and don't forget to like and subscribe. Malaking bagay po yun para sa akin ang inyong pag-subscribe. Alam niyo po, pangarap ko po talaga magkaroon lang ako ng silver button. Okay na po ako doon. <laughs> Maraming maraming salamat po. I love you po sa all subscribers po. Hello and bye. Happy forty-sixth anniversary and happy birthday, Eat Bulaga.